At may isa na namang netizen ang nagpapatanong kung nagpaabot ba ng tulong si Mister Malasakit Senator Bong Go sa mga biktima ng nangyaring sunog dyan po sa may barangay four five eight at four five nine sa Sampaloc, Maynila. Alamin sa Siyasat Presents D W I Z Track Record Report.
Good day, D W I Z. Nabalitaan ko na kamakailan lang ay may naganap na sunog sa mga barangay sa Sampaloc, Manila. Nakita ko kung gaano kalaki ang pinsala sa mga residente. Tanong ko lang kung tinulungan ba sila ni Senator Bong Go na makabangon mula rito?
Talaga bang may nagawa na siya sa bayan? Alamin, iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat Presents D W I Z Track Record.
Ayon sa aming pagsisiyasat, personal na bumisita si Senator Bong Go sa mga residente ng Barangay four five eight at four five nine upang kumustahin ang kalagayan ng mga ito matapos ubusin ng malaking apoy ang kanilang mga ari-arian. Dinamayan ng senador ang mga biktima at siniguro na magiging komportable pa rin ang mga ito sa kabila ng kanilang pinagdadaanan sa pamamagitan ng kanyang ipinamahaging mattresses o higaan, food packs, bigas, ready-to-eat meals at iba pang mga pang-araw-araw na pangangailangan. Labis naman na nagpasalamat ang mga residente dahil ang mga ipinamahaging tulong ni Senator Bong Go ay malaki ang magiging tulong habang unti-unti silang bumabangon mula sa pagkakadapa. Sinabi naman ng senador na sa kabila ng insidente ay mas mahalaga pa rin na walang kinuhang buhay ang naganap na sunog. At iyan ang track record ni Mister Malasakit. Para sa Siyasat Presents D W I Z Track Record, ako si Gia Rafael, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.
Ngayong alam mo na, gawa na ng listahan ng iboboto mo. Iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat Presents D W I Z Track Record. I-message mo na kami sa aming Facebook, TikTok, or YouTube kung kaninong track record ang gusto mong ipacheck.